Yo, what's up? Kumusta kayo? Angelo here and welcome to our channel. So, ayun. Sobrang tagal nung huli tayong nakapag-video at nakapag-upload ng long video sa ating channel dahil medyo naging busy tayo at marami nangyari. So, today is Sunday and pupunta tayo ng Marikina Hub kasi merong invitation si Grab na mandatory face-to-face forum about sa Grab Driver app. Kasi kung alam nyo lang guys, uh, this past few weeks eh medyo nagkakainitan sa NAIA Airport kasi ang daming L T O dahil sa nangyari doon sa taxi driver na sumingil sa pasahero ng sobrang laki, which is terminal to terminal lang. And ayun, nag-drop uh, or nagbigay ng information yung driver na nahuli or na sangkot sa incident na may mga Grab na walang P A or documents, which is sa aming mga Grab Airport or Grab Now, eh, agreement lang ni Grab at ng NAIA management. At dahil merong bagong management nga, which is si San Miguel, na yung may hawak sa NAIA, yung documents na hawak namin na Memorandum of Agreement, eh, hindi na daw valid. So, ayun, baka yun yung mangyayari ngayong araw na to. So, kaya papunta ako <laughs> ng Marikina Hub. So, almost, ano na, ten thirty-five A M. eleven A M yung schedule na binigay sa akin. So, right now, dito sa Marcos Highway. Sana hindi traffic. Well, Sunday naman, so expected na hindi traffic. So, ito guys, sana <laughs> laging ganito sa Marcos Highway, walang traffic. Although Sunday ngayon, pero meron pa rin traffic dito tuwing Sunday eh. So, ayun. Uh, tingnan natin kung makahanap tayo ng parking, na pay parking malapit sa Grab Hub.
Ang merong papel? Dalawa lang.
Kasi hindi naman eh, di ba? Pagkapakita, sinong signatory dun sa letter? Wala na yan. Hindi na yan nakaupo sa L T F R B. Hindi na yan nakaupo sa airport.
Ayun guys, natapos na yung face-to-face forum ni Grab para sa aming GrabAirport. And unfortunately, hindi good news yung binigay sa amin, kundi isang bad news na kaming mga GrabAirport ay hindi na makabiyahe sa airport dahil nga sa mga hulihan na nangyayari. At ayun, para maiwasan yung pagiging kolorum at one hundred twenty thousand penalty plus yung impounding, uh, ng sasakyan, naisip ni Grab na ibalik kami sa deliveries, which is Grab Express and Grab Mart. So ayun, walang no choice <laughs> kami. Kaya laban lang, another challenge na naman ito. Kaya siguro naisip ko, babalik na rin tayo sa mga delivery apps natin like Lalamove or Transportify. I-open ulit natin yun. And sana maging maayos <laughs> yung ating biyahe araw-araw. So expected na hindi siya ganun kalaki ng kinikita namin sa GrabAirport, pero laban lang. So ayun lang. By tomorrow, sabi nila, or by tonight, i-deactivate na yung mga services namin na GrabAirport from NAIA to NAIA, na Grab Standard and six-seater. So maybe tomorrow in Grab Express delivery na kami and Grab Mart. Ayun lang. That's all for today. Thank you for watching, guys.